Pinaspasay nga trabaho na ara jud diri nato makita. Og hinayo kag diog di ka pwede trabaho ah. Dapat paspas -pas ka. Paspas -pas ang kwarta. Paspas og -pas, liho. Manandagan daggan og customer ni paspas kun si Manong. Ah, tanawa maghiwag bombayo. oh. Ah, mani mani mani. Aw ah, kasoy. Special nga gunting. Perting na ko ah. Wag kayo na ana ayo na pagdegosyo. Dahon rana, putih mayonis, putih lho, putih talan atau brown, putih marta. Pasti, <tik> kita toyok Kan awar ah. Musak, pas-pas, yang cool. Mutimplah, udah hun. Apak, bechen, asin, amitak, putih batu, putih mani komoton hatag. Pas-pas, kayaknya. Ah, eh, pas-pas, mantan lihuk. Muntingan ng tanggak tangag mani, pipir piper, tangag bitchen, dahun dikomot-komot dikomot-komot, di, kumot -kumot, di, kumot -kumot, di customer, parta. Tangag dahun pa dyan, gihigta ng hilo, yung tangag sikat step, parta di hapo. Yung tanga na sa aglo, tanga sa aglo, yung tanga pintal. Boto di? Na, Ito yung toyok, ito yung paminta Parag, yuk, ber, Ito yung paper, ito yung sin Ito yung kapo Ah, mas trabaho manong Uy Nga nga Ah, kalame Kalames pagkaon Na, natin, or, Palames, pagka -on. Nah, ikaw hinay ka kagliho Hindi ka pwede, tanawang gamot Inanak limpyo Bawa silang ugaw asa pang kita ginanit tindahan kay mo ko Oo. oh dahon ra na tagadlo tagatintal nawa ha utang na nag abonya ya wala lang usa ka paspas ah asa kita trabaho ni na, nana di pwedeng yon dree. paspas yung gihok ni komoto ne nga nga Pasalak na ba? ba? Yummy. Ha? yummy ha? Miami, Miami uh, Yummy. Uh. Yummy. Di ba? Oh. sa glo. Sige, pwede sila glo. Pintan. Bag trapo. Tangan lata. Tangan lapok. Tangan asin. Na. Tangan bas. Tangan apu. Hindi ka nag-ibutang. Pak, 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 pak. Komot. Ibutang na sa sap. Dahon. Pak, pak, pak. Butang pa, na gilong. Oh, no, dera Ah. Puta pag ay BPH. Ha? Pas pas kayo. Kahon ra. Way plato, way kutsara. Nga ngara ka. Kwarta na.